Birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Anak ni Ellen na si Liana nag-celebrate na ng first birthday at kasama ang pamilya Adarna, ang ina ni Ellen at kanyang mga kapatid na lalaki. Hindi naman nga makikita si Derek Ramsay sa selebrasyon.
Happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Inday! Yay!
Buhat nga ng kapatid ni Ellen ang anak na si Liana habang kinakantahan si Baby Lily. Si Kuya Elias happy din sa party ng kanyang kapatid. Garden birthday party. Nagulat naman nga si Ellen sa kinuha ng anak na edible design sa cake sa pag-blow nito ng candle. Excited na nga niya kainin ang kanyang birthday cake. Ang ganda nga ng pagkakaayos sa party ni Baby Liana. Sa garden nga nila nag-ayos at napakasimple lamang. For family members lang talaga ang party. Hindi nga mahilig si Ellen sa mga pabonggahan. Hindi naman mawawala ang lechon na paborito ni Ellen. Si Liana mukhang ito rin ang hilig dahil hinahawakan ang lechon. Dito nga siya pinaglihi dahil madalas kainin ni Ellen ito nung siya'y buntis. Simpleng salo-salo sa kaarawan ni Liana. Masaya na ang family basta sama-sama sila.
Happy birthday, Lily. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Lily.
Yeah, blow, blow, blow.
Happy birthday, Inday!
Blow.
Yay!
Na, nakakuha.
Uy, hindi cooperate siya. Di pakpak siya karon. Cute kayo, nakuha na ko. Mas comfy daw siya din.
Si Liana nakikiklap-klap din habang siya'y kinakantahan. Nakakatuwa nga ang masayang bata na ito, napakaraming energy. Simple lang din ang suot ni Ellen sa first birthday ng anak. Mahalaga nga ay ma-celebrate nila ito. Zoo nga ang birthday theme ni Liana dahil mahilig siya sa mga animals.
Simpleng handaan lang sa bahay pero masasarap nga ang menu na hinanda ni Ellen. May pasta, rice, lechon, beef at iba-ibang ulam.
Yes, dire.
Senyor kay Inday kini. Senyor kay Inday kini. Senyor kay Inday kini. Senyor kay Inday kini. Senyor,
Kuya na yan.
Gusto niya.
Hindi ko alam.
Sinulog.
Sinulog talaga niya.
Si Beauty Gonzalez tuwang-tuwa sa anak ni Ellen Adarna. Habang buhat kasi niya ay sayaw ito ng sayaw habang kinakantahan ni Ate Jessa ng paboritong kanta na Pete Senyor. Nakakatuwa nga si Lily. Nagsama-sama nga sila sa first birthday celebration at doble-doble ang selebrasyon ni Baby Liana. Ito naman ang caption ni Ellen sa post. "Can't believe my baby girl is already one. Mama loves you, Inday Lengleng." Inday Lengleng nga ang tawag ni Ellen sa kanyang anak.
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, Kuya.
Hindi naman nga makikita si Derek Ramsay sa birthday celebration pero narito ang kanyang mahabang mensahe para sa anak niya. Sabi niya dito, "My sweet Lilliput, happy happy first birthday, my love. I can hardly believe a whole year has gone by since I first held you in my arms. It feels like just yesterday that I looked into your tiny eyes and felt my entire world shift. From that moment on, you became the center of my heart, my purpose, my forever.
Watching you grow this past year has been the greatest joy of my life. Every smile, every little giggle, every papa and every milestone. Even the quiet moments when you're simply resting in my arms have filled me with a kind of love I didn't know was possible. You are the best thing that has ever happened to me, and I thank life every day for the gift of you. I want you to know, Lilliput, that there is nothing I wouldn't do for you. I will always be here to hold you, to guide you, to love with you, to comfort you, to protect you with everything I have. My love for you is endless, unconditional, and unshakable. No matter how big you get, no matter where life takes you, you will always have a home in my heart. Ang anak naman ni Derek Ramsay na si Elian ay present din sa birthday celebration ni Liana. Ito nga ang isa pang selebrasyon ni Baby Lily. Komento naman sa post ni Derek, ni Vina Morales. Kagwapa, Baby Lily, happiest birthday, pretty baby.